Hello mga kamimis. Wala akong magawa ah. Wala akong magawa. Kasi andito ako lagi sa ukay-ukay. Kamusta naman kayo dyan mga kamimis? Kamusta kayong lahat? Wala na akong luto time kasi nag-ukay time na ako. Dito na ako lagi. Kaya ang ulam namin madalas adobo na lang. <laughs> Diba? Wala. Gusto ko na lang kayo iikot dito kasi wala naman akong video. Gusto nyo mag-mine na lang dito, mag-mine na kayo. Ayan, dito tayo sa ating mga jacket. Ayan, mga jacket. Alam mo ba magkano na lang to? Ang po, dati nito ay one fifty. Ngayon fifty na lang yan. Kasi yan na lang ang natira. Oh, dito naman tayo sa mga pants. Sa slack, fifty na lang din yan. Kasi sa isang bultong malaki, ito na lang ang natira. Pero hindi naman yan mabilisan mga kamimis. Kasi syempre hindi pare-parehong araw. Wala rin akong mga jogger. Ito na lang ang jogger ko. Tsaka ito na lang din ang aking mga pants. Ay, na din eh. Like seventy na lang yan. Jogger, fifty na lang yan. Ano? May magpapadeliver dyan? Ayan, ikot ko kayo dito naman sa ating mga pangbabae. Pangbabae yan. Tapos, syempre sa taas, ayan. Hmm. Meron ditong mga, mga duster. Uy, may bakanting hanger. Alam mo mga kamimis, maliit lang to dito. Ito, nakaharang kasi to eh. Eh, gilid natin igilid. Ayan. Mga bago to mga kamimis eh. Mga bagong bale yan. Oh, twenty na lang dito isa. Oh, twenty na lang. Meron din dito panty. Panty, may brief. Diba? Yan okay ah. Oh, meron din ako mga bags. Hindi din yan okay. Wala na akong okay sa ganyan kasi ang mahal pa eh. Hmm. Diba twenty-five na lang. Ikot ko lang kayo dito. Para nakikita nyo ang aking mga paninda. Mga t-shirt. Dating one hundred twenty-five na lang. Di pa kasi ako kumuha niyan mga kamimis kaya ang mahal ng bundle. Ito mga, mga polo shirt.
Ito mga bago ko. Ito mga jacket. Yan, mga jacket. Teka, ilipat ko sa inyo. Ayan mga jacket. O, di ba ang gaganda? Class A yan. Tag sixty-five na lang yan. Polo ko, tag thirty-five na lang ah. Meron pa pala doon mga hoodie. Tapos yan, tag fifteen. Tara na, bili na. Ito ang mabenta ko dito. Sa online ko lang yan binibili. Ito, tag one fifty yan. Ito oh, mga tokong. Isa na lang palang payong ko. Tokong pang babae. Halo-halong kulay. Bundle-bundle yan mga kamimis eh. Pagka ano naman yan, ito naman mga short pang lalaki. Diba? Maliit lang yan inikutan ko. Tapos syempre magdi-display ka dito. Oh, fifty na lang yan. Ang sa mga kapanood yan, pumunta na kayo dito. Oh, dito din. Sa mga pants. Ayan lang mga kamimis. Ang ating mga paninda. Hoodie, mura na yan kasi wala pa akong bagong stocks niyan. thirty-five na lang yan pinaubos. Kailangan ipaubos kasi yan. Bago bumili. Maingay na. Diba? Ayan lang ang aking buhay dito. Ayan lang ang aking buhay dito ngayon. Ang aking, kaya hindi ako nakapagluto kasi syempre mabilisan tayo mga kamimis. Mabilisan pagkaluto, takbo naman dito. Syempre takbo-takbo tayo dito kasi medyo malayo sa amin to. Medyo malayo sa amin. Ganyan talaga ang buhay. Syempre nakaupo ka nga lang, di mapapagod ka. Mano pa, lahat naman mapapagod, di ba? Kaya laban-laban lang. Matungal minsan. Pero ganun talaga. Kailangan mo rin yan laging linisin. Um, ako pala, hindi na ako naglalaba ng mga ukay kasi mga class A yung kinukuha ko. Hindi naman marurumi. Meron naman minsan marurumi talaga. Yun, nandun pa sa bahay. Meron doon sa open ko na yan na jacket na yan. Meron akong dalawang madumi. Tsaka yung doon sa tokong. Naglaba ako talaga nito kasi ang gaganda pa, parang may nahalong, hindi ko alam kung arena yun. Nalagyan siya. Pero nalabhan ko na yun. Nabenta ko na. Ayan lang mga kamimis, kaya pasensya na kayo kung hindi ako nakaka-attend sa mga live ng everyday. Ako nagla-live na rin ako everyday lang kasi wala nga akong upload. Pero lagi po ako nagsusupport sa inyo. Malate man tayo dyan. Ayan lang mga kamimis.
Update, update na lang tayo nito dito. Maliit lang tong pwesto ko. Nilalabas ko lang doon. Kaya pagka umulan, pasok naman. Ikot-ikot lang. Hindi porket okay yan, hindi nyo nalilinisin yan. Siyempre, kung gusto nyo magandang kita, linisin nyo. Pagka may puhunan uli, bibili ako ng bag. Kasi magpapasukan na. Kaso wala pa. Wish you all guys. Ingat po tayong lahat. And good luck sa ating mga hanap buhay. Bye-bye.